Mapagpalang araw mga kaswerte, narito na po ang ating paya at sumada sa mga nag-aabang dyan. Ngayong July 10, 2024, via STL at Lotto po tayo at pwedeng tayaan all nations. So wag na natin patagalin pa mga kaswerte, ito ang ating mga numero na lumabas ayon sa kalkulasyon ng ating petsada na sinamahan natin ng paya at sumada. So meron tayong 4 Gs, 28, 19, 8. Nilagyan din natin ng 39 sa taas, 14, 35, 16, at 18, 24, 34, ang 40 ay nilagay ko sa baba. So kayo na po ang bahalang pumili mga kaswerte. At meron din tayong dalawang butas na numero. Ano, itong butas na numero natin na 15 at 17, ayan, ay kinuha natin dito kasi butas siya sa 18 at 17. Ano? Ah, 16, sorry. So, 18, 16, butas sa 17. At ang 15 naman ay sa 14, 16, butas ang 15. So, possible lumabas 15, 17. O kaya naman ay kumuha kayo ng isang numero dito sa ating butas na numero at ipares nyo dito. Ano? So, diskartehan nyo na lang. Tingnan nyo na rin kung alin yung hindi pa lumalabas or kung marunong kayong mamaya, i-check nyo na lang. Kumuha kayo ng partner dito sa mga numero na ito. Para naman sa ating Lucky Pompiang, meron tayong dalawang pares, 11, 11, 30, 30. At sa ating extra tips mga kaswerte, meron tayong 19, 16, baligtaran, 8, 18 at 4, 24. Kung nafe-feel nyo na ito ay tatama dyan, sige lang alagaan maghapon hanggang gabi. Or kung ito ay isa man sa inyong mga special number at inaalagaan, ngayon araw na ito ay alagaan nyo na at naway iyan ay lumabas diyan sa inyong lugar. Mga kaswerte, huwag niyong kalilimutan na i-like ang aking video, i-share o ibahagi sa inyong newsfeed para naman mapanood ng iba nating mga kaswerte na mahilig tumaya sa STL at Lotto. And i-follow na rin ang ating Facebook page, Mai-Mai OFW Life, para updated po kayo palagi sa lahat ng ating mga ina-upload dito. So ayan, mga kaswerte, huling pahapyaw, tingnan nyo mabuti at pakipusuan ng mga numero na gusto nyong tayaan ngayong araw na ito. I-claim po natin na sa inyong pagtaya ay may magandang resulta. Ano? May manalo ngayong araw na ito. Maraming manalo, maraming tumama, maraming magkapera. I-claim it po natin yan mga kaswerte. Kaya naman na mga kaswerte, kita-kits tayo hanggang sa susunod nating paya at sumada. Mag-iingat po kayong lahat kasi talagang palaging umuulan ngayon. So madulas ang daan. Yung mga nagmamaneho po dyan or nagtatrabaho, umaalis ng umaga, ay mag-iingat po. Ano, ingatan din natin ang ating mga kalusugan. Ayan, kalusugan ng bawat isa. Maraming salamat mga kaswerte. God bless everyone. Bye-bye po.